Yan na guys yung tunog ng aming washing, oh. So tunog yan ng dryer. So mamaya check natin kung ano yung mga problema niyan. Sa umpisa hindi siya tumutunog eh. Pero katagalan, pag uminit na siya is tutunog. Ngayon i-check natin yan mamaya guys. Tanggalin natin yung motor niyan. So hintayin na muna natin matapos lahat ng labahan. So kondisyon pa naman siya guys, no? Kung titingnan natin yung kanyang ikot eh, napakalakas yung kanyang ikot, oh. Uh, lakas ng kanyang ikot. Ang problema niya lang yung ano, ayan kanyang motor. Kaya minsan natatakot yung mga nangungupahan. Eh, pinaupahan ko to guys. Takot sila kasi baka sasabog. Sabi ko normal lang yan, huwag lang yung matakot. Uh, alam ng ano yan, alam ng mga technician yan. Mamaya ayusin natin to. Maluwag nga itong takip, oh. Kailangan may kitan to.
Uh, maluwag to. Higpitan natin. Oh, teka. Natanggal na ba lahat? Baka may dadaan pa. Huwag mo na iharang banda dyan. May bu- mayroon? Walang bumili dyan? Iangat mo ding. Iangat mo tong ano. Kung kaya nang iangat yung spin. Dalawa, dalawang kamay. Angat na? Naangat? Sige nga, baba mo. Yan. Okay na yan, Paul.
Yeah.
Ito, ito, hose, hose.
Oo ka, di pa tanggal.
Ha?
Tanggal pala. Okay. Oh, yan lang ah. Pwede lang, huwag mo na ano yun.
Tiga, tiga.
Ayun, nakadikit na oh.
Oh, tignan natin yan. Ay, Soy. Shout out, Soy. Ay, grabe, Soy. Oh, laki ng tao, mama, ah. Mas malaki ka na kay, ano, ah. Binuyo ka. Ito isa.
Ano? Ano?
Tingnan mo. Kasi yung plastic niyan, kung yun ang kailangan bilhan.
Tsaka W D forty din.
Beta din, patingin mo na, wag mo na.
W D forty, pakuha mo nga lang ng saglit.
Teka, tanggalin mo na, Paul. So, ito yung nagpang-abot, oh. Yung cover niya at saka yung drum, brake drum.
<laughs> Galing.
Yan.
Di naman nakano yung video mo.
Yan. Mukhang sa motor ang problema pala nito. So, iangat na lang natin ng konti. Subukan mo nga, be. Ganyan lang, steady ka lang din.
W D forty nga saglit. Kailang lang.
Lang, W D forty lang kunin mo.
Umangat ba?
Hindi. Ano nga?
Di kaya ito maluwag din?
Yan nga eh. Dito. Ay, ay tanggalin mo yan, Paul. Ta tanggalin natin. Kasi dito natin ano, para maangat siya oh.
Ang gagawin?
Pukpukin natin sa ilalim.
Yeah.
<laughs> Kailangan talaga ng tatlong tao mag-ayos ng isang simple.
Ay, hira mo na. Ay, siyempre. Siyempre, may tagahawak dapat eh.
<laughs>
<laughs>
Uh, ano? <clears throat> Yan. Ay, nak. Oy! Mayroon na! Bakit? Patingin nga. So, yung clearance niya is... So, ito yung dahilan ng uh, agikik niya. No? Sumasayad dyan.
Ang pukpukin ko.
Teka, teka. Dandan ang pagpukpok niya kasi... So, yung clearance niya is masyadong mababa na. So, ito okay na to pero parang one eight lang yung ano, one sixteen lang yung clearance. So, ang gagawin natin is pukpukin natin ng bahagya to para umangat. Pero kailangan dandahan ang puk... Ay, ano mo muna, Paul? Alalay ang pukpok. Ah, ano, martilyo.
Kaya mo na.
Huwag mong pukpukin sa gilid. Gitna talaga. Mawala sa line yan. Dapat martilyo. Patingin. So, tumaas bahagya ang clearance.
Di ko na nga ng martilyo saglit. Martilyo.
Ah, ito nga oh. Sige Paul, sungkitin mo to. Ito may problema oh.
Dito mo ding. Baka mo to!
Huwag mo, huwag mo pukpukin. Baka mawala sa line. Ayan oh, butas niya yung plastic oh. Alalay dalawa sa... Naluwagan ng husto? Luwagan mo ng husto.
Patong mo na yung camera pa. Ikaw dito sa kabila. Na. Tanggalin mo na ito mga tornilyo.
So yung...
Puro ano na.
Teka, teka. So yun yung problema niya guys oh. Yung plastic na ano niya. Lagyan na lang natin ito ng washer para stopper niya. So ito guys, bihira to nasira ano. Bihira to na mangyari sa mga ano na may ganitong problema. So nabutas siya kaya siya uh, yung tunog niya is dito nang galing oh. Kasi nagkaroon na siya ng contact dito no? Sa ano. So kung mapababayaan yun, unti-unti talagang babaon to lalo't mabigat. Unti-unting lalakas yung tunog. So ngayon lagyan natin ng isang ano. So ganito na lang ang gawin natin paraan guys. Lagyan natin ng dalawang
Dito mo patong mo. Tusok mo.
dito na parang plaster. Ayan.
Hindi, di mo basta na yan pag ginanyan mo yan. Baka mamaya makatayo yun.
Ayan. So lagyan natin ng ano, pasok natin. Make sure lang natin na nakapwesto, ayan. Para lang magkaroon siya ng spacer dito. Maiangat natin siya ng bahagya. Ayan. Ayan.
Ito, nakadikit na ba? Yan.
Ayan. So kung ating titingnan guys, malayo na yung ano. So wag lang natin masyadong taasan yan dahil baka mamaya doon naman ang problema sa taas. Sasayad yung spinner doon sa ano.
Wala, di pa nakadikit.
Ayan. So higpitan mo to.
Hindi pa.
Ayan. So may clearance na siya na one, kulang-kulang one fourth, no.
Ayan. Para maiwasan yung tunog. Huwag masyado, Paul. Huwag masyado. Mabali yan.
Hindi, di nga maigpit. Di nga mahawakan na maayos eh.
Oh, kabit mo na.
Huwag na.
Dapat ang ilagay mo dyan langis. Ayan. Yan, kinabit na natin guys. So, nahanap natin kung saan ang galing yung ingay, no?
Ding, usog mo ding. Yung washing pa ganun. Usog mo lang itong part eh. Yan.
Ding.
Hmm.
Kuha ka ng ano doon. Uh, dikit. Anuhan natin ng ano to.
Baka na may tiban.
May tiban. Para hindi magalaw yung ano, tornilyo. Kasi
Sira ulo.
huwag na masyadong ano. Ayan na. So naikabit na natin to guys, no?
Dahan ka.
Ayan.
Pabling ka muna.
Ikutin mo nga, Paul. So naiangat na natin siya ng kunti lang naman, mga uh, mahigit one one eight siguro. Kaysa kanina nasa mga one sixteen lang. So ngayon umangat siya ng mga one eight. Kulang-kulang one fourth. Kasi kung iangat natin din ang husto dito, so sumasayad na rin siya dito. Kaya kailangan tama lang yung ano. So sige, subukan natin kasi may kunting siyang ano.
Saksak mo din.
Ito ba?
Basa ba yan? Basa. Yan.
Ano, diretso naman eh.
So okay naman yung ano, wala tayong marinig na kalampag. So mamaya susubukan natin to. Ang final nito pag naglaba na. Oh. I-ano mo na din, ayusin.
Oh, cellphone mo malaglag ah. Pag na ano.
So mamaya guys, maglaba tayo. Makita natin yung final kung iingay ba siya o hindi na. So abangan na lang natin. So yun na guys, matapos natin ayusin kanina yung ano no, yung ingay ng dryer natin. So in-adjust na natin yung pulley niya kasi yung brake drum niya ay sumasayad na doon sa cover, no? Kaya doon siya umagikik. Uh, pangit pakinggan. So ngayon inayos natin yun, nag-adjust tayo. Susubukan natin kung maingay pa. So ngayon nasa ano tayo. Ayan, try natin. Ayan. So ayun yung tunog niya guys. Oh. Ah. Kung napakatining na. Ayan. Ayan, oh. So wala kang marinig na ano. Uh, mayroon man eh mga natural ano na lang yan. Voice over niya kasi nagvo-voice over minsan yan. Oh.
Ito na min.
So matining, tignan natin yung hose niya. Ayan oh. Oh. So yan guys, oh. So ganun lang mag-ayos ng mga ano. So kailangan nating check ng mabuti kung saan nanggaling yung ingay at ano ang gawing solusyon para mawala yung ingay. Kasi sa motor niya wala namang problema, so mabilis pa rin. Kahit noon, kahit maingay na, eh okay pa naman siya kasi sobrang lakas. Pinaupahan kasi namin to guys. Uh, minsan naga, natatakot yung mga nag-upa kasi ang lakas ng tunog, inisip nila baka puputok or sasabog. Uh, sabi ko naman, uh, normal na yan, sige gamitin niyo, akong bahala. Uh, so nagkaroon na sila ng lakas ng loob, bahala na kasi sabi ng may-ari, bahala daw, di ginagamit nila kahit maingay. Kasi guys, alam naman kasi natin kung ano ang kondisyon, kung ikapapahamak ba ng isang tao yung ano. Yung ingay na yun is ano lang yun, uh, very minimal na ano lang yun, problem. So nasolusyonan natin, in-adjust lang natin ng konti yung kanyang uh, pulley, yung brake drum niya sumasayad na doon sa cover. So ina inangat lang natin ng konti, no? Nung una pinukpok natin yung motor pero hindi magandang ano yun kasi minsan nawawala sa align yun. So hindi maganda yun, hindi ko in-advise yun na pukpukin yung ilalim, no? So ngayon ang ginawa natin, doon tayo nag-adjust sa pulley. So ayan yung tunog niya guys mula kanina. Kung ating titignan, Ayan o. Sobrang tining guys. Oh. So mayroon lang siyang konting play. No, parang uh, kung titingnan natin ano, kasi nga eh, hindi naman ganoon ka brand new to. Pero kita nyo naman kung gaano katining guys. So yan yung pinaka ano niya guys. Okay, sa mga hindi pa napag-subscribe sa ating channel guys, uh, please like and subscribe, no, sa mga baguhan pa na sa ating channel. Ang um, isang subscribe sa inyo guys ay napakalaking tulong yan para sa akin. Isang maliit lang na content creator sa YouTube. Okay guys, maraming salamat sa inyo. Uh, until the next vid.
Meron niyo. Meron din kung meron talaga meron.
Bye-bye and God bless.
Bye.